Ah, kaya sobrang ah, thankful ako na nagbigay sila ng oras kahit traffic.
Sobra?
And I'm sure may ginagawa sila sa buhay nila. Kaya maraming maraming salamat. Ah, hindi ko alam, hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko sa kanila ngayon kasi nahihiya ako.
Totoo. Pero bago sumagot si Barbie, wag po kayo mag-alala. Hindi po bag ni David to. Bag po yan ni Barbie, okay? <laughs>
Kasi sabi ko sa kanya, wala na akong panghawak sa kanya. So mas gusto niyang siya magdala ng bag ko para mahawakan ko siya.
Oh! Yes!
Para-paraan din to eh.
<laughs> Obi, ano masasabi mo?
Oo, grabe, sobrang nagulat talaga ako kasi hindi, hindi sinabi sa amin kung sino ang mga pupunta.
Kung sino yung mga guest. Wow.
And ako rin, nahiya rin naman ako kasi alam ko naman ng traffic, Diyos ko, at alam ko rin ang effort ng artista para makapunta sa premiere night. So, para makapunta po ang mga artista na nandirito ngayon, grabe, maraming maraming salamat po.
Totoo.
Napaka laking tulong po nito sa pelikula namin. Maraming maraming salamat.
Isa lang.